pero yung mga sinasabi po nating uh, existing practice na ngayon na ginagawa nila na nila ay ano po ang uh, legal basis noon Opo uh, kasi uh, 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 ito by siyempre, bago nila ginawa yung kinover mo na nila sarili nila ng, ano ba tawag circular ba Opo uh, circular, circular Opo, oh, sige ano po ang legal basis ng Commission on Audit sa pag na sa para sa para sa kapangyarihan nila sa pag-issue ng circular Opo, napakaganda po ng uh, tanong ng ating uh, Pinunong Minuria. At yan po, alam niyo po, dito po sa aking kaliwa, kung titingnan niyo po, dahil ang sabi ko po sa kanila, Ginoong Pangulo, tayo po ay haharap sa bar tatner, bar tatnatser, matematisyan pa. Kaya kailangan po, battery ng mga auditors ang kailangan po natin dito sa kaliwa. Uh, ano po? 'yung legal basis na 'yun ay nandoon sa Bill Section 2 na Constitution.